Good morning mga kabubuyog! Hulaan nyo kung saan kami papunta. <laughs> Pupunta tayo dito sa traffic Malolos City. Pupuntahan natin yung NSCR Malolos. As usual, mag-update tayo. Yan, papasok na tayo ng Malolos City. Kagagaling lang natin ng Guiguinto. Titingnan natin kung nasa na yung launching gantry na Republika doon sa may tapat ng munisipyo ng Malolos. Titingnan natin kung ilang span na lang ba yung natitira para matapos na yung papuntang Calumpit. So samahan nyo kami mga kabubuyog. Lipad tayo dito sa Malolos City. Yan mga kabubuyog, paakyat na tayo ng flyover ng Malolos as usual. Nung nakaraan may sumabit na naman dito, bus yata, minibus. Hindi ko sure. Ayan oh, kung makikita nyo, UP na naman siya. Anyways, andito na tayo sa crossing ng Malolos. Mula dito natatanaw na natin yung viaduct sa bandang kaliwa. And pag gumawi-gawi pa tayo doon, nandun na yung mismong station site ng Malolos. Pababa na tayo. Pero hindi yan yung pupuntahan natin. Kasi wala naman tayong makikitang pagbabago mula sa labas. Yung interior lang yata ang mga ginagawa dyan ngayon. So hindi natin makikita kung anong update dyan sa loob. May nakalap tayong mga impormasyon na tuloy pa rin ang paggawa dyan sa Malolos, sa mismong station ng Malolos. Ang pupuntahan talaga natin yung launching gantry dun sa may tapat ng munisipyo ng Malolos, yung bagong munisipyo. Ito kasi yung dati at ay hindi, yung sa bayan yata ng Malolos yung dating munisipyo. Tapos lumipat sila dito. Ito yung Kapitolyo. Dire-diretso lang. Dito hindi natin natatanaw yung viaduct kasi nga merong commercial complex sa bandang kaliwa kung nakikita nyo. Yan yung itinayo. Yan yung napagkamalang kung magiging station ng Malolos. Hindi pala. <laughs> May cone pa rin dito. Mali yata itong pinasukan ko. <laughs> Ito yata yung paradahan ng mga jeep. Okay lang, dire-diretso, wala naman sasakay kaya hindi sila huminto. Yan. Pupunta tayo doon sa ating friendly neighborhood Puregold para doon natin paliliparin si Bubuyog. Anyways, ayan, natatanaw ko na dito yung launching gantry na Republika, yung kulay dilaw. Bibilangin natin. Try nating bilangin habang lumilipad si Bubuyog kung ilang span na lang ba yung ilalatag dyan sa viaduct ng Malolos. Andito na tayo sa ating friendly neighborhood Puregold. So Bubuyog, lipad na!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong Malolos Station site kasama yung Republika, yung launching gantry na Republika dito sa may tapat ng munisipyo ng Malolos. Nakita na natin na 5 span na lang or 4, ganyan. Magtatapos na yung trabaho nitong Republika, nitong launching gantry. Matatapos na yung north side, yung papuntang Calumpit, matatapos na. Dito naman, mga 6 yata, 6 na span yung natrabaho niya mula dun sa dugtungan ng Malolos, tsaka yung nung inumpisahan niya. Marami-rami na rin nailatag. Kung mapapansin nyo, yan ang launching gantry na Republika. Sad to say, yung dapat nalalagyan ng cast in situ, wala pa rin, hindi pa rin natatrabaho, wala pa rin gumagawa, wala pa rin nagagalaw. Ito yon, ito banda yon. Dapat dyan magkakaroon ng scaffolding sa ilalim and bubuhusan ng concrete sa ibabaw pag nahulmahan na. Yan yon mga kabubuyog. Nga lang, sa ngayon, wala pa. Wala pang gumagawa. Yan muna ang update natin dito sa Malolos Station, saka sa launching gantry ng Republika. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!